Hello po sa inyong lahat. So, very exciting po yung ating topic for this video. Ang topic po natin today is para sa voice phishing. In this video, isi-share ko lamang po sa inyo yung aking experience. So, hindi po ako crime expert. So, hindi po ako eksperto. Ang isi-share ko lamang po sa inyo is yung mismong na-experience ko po. Kasi nag-translate po ako sa police station. Ang kaso po ng kababayan natin is voice phishing. So, I made this video para naman maging aware yung mga kababayan natin na may mga ganyang kaso dito sa South Korea at para na rin makapag-ingat po kayo. Hindi po para takutin po kayo, kundi para maging aware kayo na merong ganyan dito sa South Korea at kailangan po ninyong mag-ingat. Dun po sa hindi po nakakaalam, translator po ako. So, nagta-translate po ako dito sa South Korea, sa hospital, sa police station, saan pa ba? Sa mga, kunwari uuwi na yung worker, nagta-translate po ako sa kanila, tapos tinutulungan ko po silang i-process. Pagkatapos, as translator, hindi lang po ako nagta-translate. After ko po mag-translate sa kanila, kung may mga dapat pa po silang gawin, sinasamahan ko po sila at magta-translate po ako para sa kanila. So last time po, may isa tayong kababayan na OFW dito sa South Korea na kinontak ako para mag-translate para sa kanya sa police station dahil may kaso po siyang voice phishing at kailangan po niyang mag-undergo for investigation. So sinamahan ko po siya sa police station at nagpa-interview po kami sa police station, at after po nun, yung police officer po is in-advise po kami na palitan yung ARC ni worker. Kaya after that, after namin sa police station, right after that, pumunta po kami sa immigration office para i-apply yung ARC ni worker, yung bagong ARC po niya. Bakit ganon? Yan po yung malalaman ninyo sa video po nito. Tapos, malalaman nyo din po kung ano po yung nangyari dun sa investigation, ano ba yung nangyari, ano yung kinalabasan ng investigation ng worker sa kaso niyang voice phishing. At after po namin sa immigration office, pumunta po kami sa bangko. So, yan po yung malalaman po ninyo. Si worker po, nagkaroon po siya ng kaso na voice phishing. Ang sabi po dun sa during the investigation, hindi ko na po sasabihin yung buo kasi bawal po yun. Tapos di ko na rin babanggitin yung information ng worker. Bibigyan ko lang kayo ng idea. Ang nangyari po kasi is meron siyang existing line na ginagamit, telephone line na ginagamit. Pero bukod pa po doon, unaware po siya na meron pa po pala siyang another line sa ibang telecom line. So meron pa po pala siyang ibang number na nakapangalan sa kanya doon sa ARC niya na hindi niya alam.
Tapos yung number po na yon, yun po yung ginamit para sa voice phishing. Ano po ba yung voice phishing? Ito po yung tumatawag po sila sa mga telepono, tumatawag po sila, kinukuha po nila yung mga personal details ng tao in the purpose na makakuha po sila ng pera dun sa taong tinatawagan po nila. Yan po yung voice phishing. Paano po nalaman ng worker na meron po siyang ganong kaso? Usually, nagpapadala po ng letter yan sa address ninyo. Is either magpadala ng letter or kaya tumawag sa inyo or kaya naman pumunta mismo sa lugar ninyo, sa company ninyo, hahanapin po talaga nila kayo. Tsaka nyo po malalaman na meron pala kayong kasong voice phishing. Ang nangyayari po dyan, yung nabiktima ng voice phishing, magpa-file po sila ng kaso, doon po malalaman na yung contact number po na yon is nakapangalan sa inyo. So, kailangan po nila kayong kontakin para mag-undergo ng investigation. Usually, ganun. So, kapag kunwari ganun po, meron kayong kasong voice phishing, ang una nyo pong gagawin is kailangan nyo pong tawagan yung police officer na in charge po sa kaso po ninyo. Kailangan nyo siyang tawagan at sa case ko po, hindi po marunong mag-Korean si worker, so ako po yung mismong tumawag sa police officer at nag-request po ako ng Tagalog translator kasi usually sa police station po kasi meron po silang provided na translator. Kaya lang depende sa translator nila. Usually kasi English, meron po silang English translator. I-check nyo po yung English level ninyo. Kung alanganin po kayo sa English ninyo, hindi naman kayo ganun ka-fluent, wag po kayo mag-trying hard na oo na oo kayo sa English translator kung hindi naman po kayo fluent sa English. So, mas maganda po, mag-request po kayo ng Tagalog. Sa case ko po, nag-request po ako ng Tagalog translator para sa kababayan natin. Unfortunately, dun po sa police station, wala daw po silang Tagalog translator. So, yun po yung una nyong gagawin. Pagkatapos, since wala pong Tagalog translator, kailangan nyo pong sabihin or magpaalam kayo dun sa police officer na maaari ba akong magdala or maaari ba magdala si worker ng Tagalog na translator. Sa pagpumayag po yung officer, maghanap po kayo ng Tagalog translator ninyo. Dadalhin nyo po siya during the investigation. Siya po yung magta-translate para sa inyo para ma-express nyo po ng buo yung sarili ninyo. Usually po yan, yung area po niyan malayo po sa area ninyo. Pwede po kayong mag-request sa police officer kung maaaring gawin dito malapit sa lugar ninyo. Pwede po yun.
Depende na lang po sa police officer kung papayag po siya o hindi. Tapos magpa-schedule po kayo kung kailan po yung gusto ninyong schedule, tapos yung oras na available kayo. So, yun po yung mga dapat ninyong gawin para doon sa investigation. During the investigation naman po, make it sure na totoo lang po yung ibibigay ninyo na information. Bawal po kayong magsinungaling po doon kasi malalaman kaagad nila. So, yung totoo lang po yung ibigay ninyo. Tapos, kung ano lang po yung tinatanong, yun lang po yung sabihin ninyo. At kung sa tingin niyo yung itong information nito is makakatulong sa investigation, pwede po kayong mag-add or sabihin nyo na meron po sana akong gustong sabihin. So, pwede po yun. Ang number one na violation, ang bawal po during the investigation is bawal po mag-record. So, bawal nyo po i-record yung pag-uusap ninyo. Pagkatapos, after po ng investigation, tatanungin po nila kayo kung may mga nais ba kayong sabihin o may mga nais ba kayong tanungin. Pwede nyo na pong itanong sa kanila. Halimbawa, maaari, tulad ko po, tinanong ko po kung ano na ba mangyayari sa worker after nito? O ano na ba yung susunod namin gagawin after nito? Or lalabas ba to sa police clearance ni worker? So sa case po namin, so case by case po yan ha. So depende sa case. Doon sa case namin, successfully, okay naman po si worker. Napatunayan naman po na meron po siyang solid na ebidensya na hindi talaga siya yon. So yung mga ganon, kailangan ninyong patunayan. So depende kung anong mga kakalabasan ng investigation. So sa case namin, naging okay naman po yung sa amin. So hindi ko na lang siya i-detail kasi bawal po kasi. So to make it short na lang, during the investigation, kailangan yung patunayan na hindi talaga kayo yon. Tapos, sinabi din po sa amin na hindi daw po lalabas yun sa police clearance ni worker. So kapag hindi lumabas sa police clearance, so ibig sabihin clear ang record ni worker, hindi maapektuhan yung kanyang visa extension, hindi din siya mapapauwi or hindi din siya magkakaproblema sa sincere po niya kasi clear ang record po niya. So after po ng investigation, so tapos na po yung investigation namin, tinanong po namin sa police officer, ano na po yung mga dapat namin gawin. So mismong police officer po yung nag-advise nito. Kaya isa-share ko po sa inyo kung ano po yung dapat ninyong gawin kapag may kaso po kayong voice phishing. Ito po gagawin ninyo after na investigation ninyo. Okay? Ito po ginawa namin dahil sinabi o in-advise ng police officer na gawin namin. So right after the investigation, natapos po siya. Ang investigation po namin is natapos ng 50 minutes lang yata siya. 50 minutes lang. After that, diretso po kami sa immigration office. So, syempre, tumawag din po muna ako sa 1345 kung ano yung gagawin para mag-avail ng bagong ARC.
Meron po siyang existing na ARC, hindi po nawawala yung ARC niya. In-advise lang po ng police officer na palitan po yung ARC niya dahil baka magamit na naman daw po sa voice phishing yung ARC niya. So, pumunta po kami sa immigration office, dala-dala yung passport, yung existing na ARC, 30,000 won, cash lang po, passport picture, and then yung application form dun sa immigration office, yung Donghap Sincheongso. Yun po yung mga requirements na kailangan ninyong gawin. Hindi na po kailangan ng reservation. Kailangan nyo lamang kumuha ng number at hintayin yung number. During dun po sa immigration office, nagtanong po yung immigration officer, bakit kailangan mong mag-apply ng ARC, meron ka namang ARC. So in that case, kailangan nyo po mag-Korean, kailangan nyo pong i-explain. Pero since hindi kayang i-explain ni worker, ako po yung nag-explain na this morning, galing kami sa police station, nag-undergo kami ng investigation, nagpa-interview kami for investigation dahil may kaso, may nagamit yung ARC niya sa voice phishing. So, in-advise ng police officer na palitan yung ARC niya. So, pinayagan naman po kami. And then, bibigyan po nila kayo ng papel. Parang yan po yung magiging temporary na ARC ninyo. Kapag may sumita sa inyong immigration officer kaya police, kailangan ninyo ipakita yung papel habang hinihintay po ninyo yung ARC card po ninyo. Anyway, yung ARC card, maaari po yan ipadala sa inyong address. 5,500 lang po yung binayaran namin para ipadala po sa address ni worker yung kanyang ARC. So, after sa immigration office, nagpunta po kami sa bangko. Pumunta po kami ng bangko. Kailangan po kasi namin kumuha ng Gongin Injeungso. Bakit po? Yung Gongin Injeungso, yan po yung bank certificate. Ya, kailangan nyo po yan kapag papasok po kayo sa mga government site. So, para ma-check po namin kung talagang meron pa bang mga existing open line si worker na hindi niya alam, kailangan namin mag-login sa website na ito, sa M-Safer. Kapag nag-login po kayo dyan, makikita nyo po yung mga list ng mga telecom line na nakapangalan sa inyo. Or yung mga website na naka-login na sa under ng pangalan ninyo. Ibig sabihin, kung may mga telecom line na naka-open under sa ARC po ninyo, na hindi kayo aware na inopen nyo po yon, kailangan po ninyo yan tawagan isa-isa para ipa-cancel. Pero kung hindi po kayo marunong mag-Korean, halimbawa nakita nyo po doon ang line ninyo is SK. Pero may nakita po kayo doon na may line kayo sa LG, sa KT, sa kahit saan pa po, kailangan nyo po yan ipa-cancel. So, kung hindi kayo marunong magtumawag, pwede kayong pumunta sa opisina po nila ng telecom line, tapos ipa-cancel po ninyo yan. So, kung hindi kayo marunong mag-Korean, magpasama po kayo sa marunong mag-Korean para mag-translate sa inyo, para makancel po lahat ng yung mga line na nakapangalan sa inyo. Yan po yung mga dapat ninyong gawin. Ngayon po, so na-share ko na po sa inyo yung experience ko dun sa voice phishing na kaso na hinawakan natin. Ngayon naman po, isagutin naman po natin yung mga question na na-receive natin sa aking Facebook page. Meron po ditong question si Johnson Paulo. Ang sabi po niya, paano ba iwasan ang voice phishing dito sa Korea? Ito po, i-share ko lang po as citizen dito sa Korea. Ako po kasi, kapag may mga suspicious na link, hindi ko po yan kiniklik. Tapos kapag may tumatawag po sa akin na number, na lalo na pag sa ibang bansa yung number, hindi ko po yan sinasagot. Tapos kapag sinagot ko at medyo weird na po, kinakancel ako na po. Tapos, make it sure, ako po, hindi po ako kunwari may tumawag sa akin kahit sa bangko pa yan or sa loan pa yan, kahit saan pa yan. Kapag hinihingi po yung inyong personal details, hindi ko po siya binibigay ng buo. Kunwari, yung ARC number, yung buong ARC number mo, tapos yung bank details mo, hindi ko po yan binibigay through call. Si Ariola Manuel naman, ang question po niya, paano po makaiwas sa ganyang problema? So, using your 공인인증서, try nyo pong mag-log in sa MSafer website para ma-check kung may mga open line kayo or may mga line na nakapangalan sa inyo na hindi kayo aware at i-cancel, ipa-cut nyo po siya lahat. Kay Mel Candia, bakit po siya nakakasuhan? Ano po nangyari pag nakasuhan? Usually, pag nakasuhan ka po, kapag kunwari tumawag sa'yo or may na-receive kang letter na may kaso ka na voice phishing, hindi mo kailangan po yan na i-ignore. Kailangan nyo po yan kaharapin. Kung hindi ka marunong mag-Korean, maaari kang lumapit sa migrant center para samahan ka para mag-translate para sa'yo, or kaya naman maghanap ka ng translator mo para makausap yung police officer kung hindi mo talaga maintindihan kung ano yung kaso mo. Kailangan tawagan po yung police officer para malaman kung ano ba talaga yung kinaso sa'yo at ano ba talaga yung dapat mong gawin. Basahin natin tong comment ni Christina Anuyo kasi maganda po yung comment niya. Mag-ingat po tayo sa mga pinapasahan natin ng documents natin like passport, CP number, etc. Tama po yon. Minsan kung sino pa yung binagbibigyan natin ng mga ganitong passport ARC natin, sila pa po yung gumagawa ng account para makapagbukas ng ibang line ng phone para sa atin. Minsan po ginagamit ng totoong salarin yung pangalan at passport natin para mapang-scam sila. Nangyari po sa akin to 2 years ago. Tama po yan. Usually, ang mga gustong-gusto po nilang target talaga sa mga ganitong voice phishing at scam, yung mga bagong dating dito sa South Korea at yung mga EPS worker, gustong-gusto po nila yan totoo. Kasi, una, hindi po sila marunong mag-Korean. Hindi nila alam yung proseso dito sa Korea. So, natatakot po sila. Minsan nagsisiuwian na lang po sila or kaya minsan binabayaran na lang po nila yung penalty kaysa makipaglaban or i-defend yung sarili nila. Si Sajangnim po nagsabi sa akin na tumawag po sa kanya na pulis at nagamit daw po yung pangalan ko sa voice phishing through my passport. So, ibig sabihin, ginawan siya ng account ng linya ng phone gamit yung passport niya. Amo ko po yung nakipag-usap sa pulis. Ang mga nabiktima po is Korean. So usually Korean po yung nabibiktima nila. So ibig sabihin Korean yung gumagamit ng phone na nakapangalan sa atin. Paano ko po yung magagawa? Eh hanggang malmute po ako. Yun po ang reason kung bakit pinapatawag kayo for investigation. Kasi kailangan nilang malaman kung fluent ka ba ko Korean o ano ba yung Korean level mo. Kung possible ba na ikaw talaga yung nag-voice phishing. Naging okay naman po yung naka-finish contract na po ako at naka-uwi na ng maayos sa Pinas. Yung sa amin po, naging okay din po yung si worker kasi meron po siyang valid alibi na hindi po talaga siya yung nag-open ng linya na yon. So yun po yung trabaho ng police officer para hanapin kung sino yung nag-open ng line na yon. So dun sa mga kababayan natin na nanloloko sa mga kapwa nating EPS worker, mananame drop po kayo kung sino po yung gumawa o sino yung pinagpasahan ni worker ng kanyang ARC, ng kanyang passport. Mananame drop po kayo. So, lalabas din po yung totoo. So, dun sa mga kababayan natin, wag naman po sana na gumagawa ng ganitong kalokohan. Later, malalaman din po yung totoo. Tsaka meron pong penalty para sa mga boys. Sabi niya, naging okay naman po, naka-finish contract, naka-uwi naman ng Pilipinas sa maayos. So, dun din po sa worker, hindi naman daw po magkakarecord yung police clearance niya. As soon as malinis tayo at wala tayong ginawang masama, walang dapat ikatakot, magsasabi lang po ng totoo. Tama po yun. During the investigation, sabihin nyo lamang po yung totoo, wala po kayong magiging problema. So, yan po lahat yung about sa voice phishing. I guess nasagot ko po yung mga comment ninyo. Yung iba hindi ko na po sinagot dahil tingin ko naman na nabanggit naman po siya dito sa video po natin. So, sa mga kababayan nating EPS worker dito sa South Korea, ang ma-advise ko lamang po sa inyo is mag-ingat po kayo sa pagbibigay ng inyong mga personal information. Pero syempre, may mga katulad ng mga migrant or kaya Damunwa Center, magre-request po yan ng ARC. Yung mga ganong institution po, hindi nyo po kailangan matakot dahil legit po sila at kailangan po talaga nila yung inyong ARC para tulungan nila kayo. So, kailangan nyo lang piliin yung pagbibigyan ninyo. So, hindi naman dito sa South Korea is lahat nakakatakot. Pagkatapos, kung may mga kaso kayong mga ganyang kaso, huwag po kayong matatakot. Kailangan nyo lamang po umattend or kaharapin po yung kaso po ninyo at i-express nyo po yung totoong nangyari. Or umattend po kayo sa investigation at magsabi lang po kayo ng totoo. Kung hindi po kayo marunong mag-Korean, kailangan nyo pong maghanap ng sarili po ninyong translator para ma-express po ninyo yung sarili po ninyo. So, maraming salamat po sa panonood. Medyo mahaba po yung ating video today. Pero alam ko po na makakatulong po to sa inyo. Kung paulit-ulit, pasensya na po kayo. So, maraming salamat po. Annyeong!